Kalaboso ang isang lalaki matapos manutok ng baril sa Tondo, Manila. Bukod sa baril, ang suspect nahulihan din ng granada. Nagbabalik si Bel Custodio.
Sa kulungan ang bagsak ng lalaking ito matapos manutok ng baril sa isang residente sa Tondo, Manila. Hindi nagpasindak ang biktima at nagsumbong sa mga pulis. Nang salakay ng mga otoridad ang bahay ng suspect na si alias Robbie, hindi lang baril ang nakumpiska mula sa kanya.
Nakita po dun sa kanyang cabinet is yung isang granada, tapos isang Uzi, tapos mga nagko-contain ng anim na bala. And right there and there is inaresto na natin siya.
Notorious kung ituring si alias Robbie dahil sa iba pa niyang kaso.
If we could look into his background, lahat ng case halos meron na siya. 915 drugs, 10591, which is yung illegal possession, meron na siyang previous case doon. Tapos lahat halos scandal, alam yung scandal, tapos may nasaktan na rin siya. Halos every year consistent na kumulungan siya, tapos lalabas siya, mga 2-3 months lang, mahuli na naman siya.
Hindi na sinabi ng biktima ang dahilan kung bakit siya tinutukan ng baril. Ngunit posible na isa siya sa mga kaaway ng salarin. Siga raw kasi sa lugar ang suspect at marami talagang nakakaaway. Itinanggi ng salarin na nanutok siya ng baril. Nang tanungin kung pagmamay-ari niya ang mga nakumpiskang armas, haharapin ni alias Robbie ang mga kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at Unlawful Possession of Explosive.
No comment po, sir.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.